Nagbabala ang Employers Confederation of the Philippines na posibleng magdulot ng inflation sa bansa ang minimum wage increase na isinusulong ngayon sa Kamara at Senado. Anila, mas pabor sila na gawin ang aumento sa sweldo mula sa Regional Wage Board. Si Noel Talacay sa report. Rise and Shine, Noel.
Kanya-kanyang panukala ang isinusulong sa Kongreso para sa aumento sa sahod. Lusot na sa Senado ang one hundred pesos increase sa minimum wage earner. Tinapatan pa yan ng Kamara para sa kanilang target na one hundred hanggang three hundred fifty pesos. Umusad na ang pagdinig ng aumento sa sahod sa House Committee level. Pero ang Employers Confederation of the Philippines o E C O P hindi natuwa sa hakbang. Ayon sa grupo, posibleng magdulot lang ito ng inflation o pagmahal ng bilihin.
Let's say, isang kilo bigas yung binibili mo, tinaasan yung sweldo mo, eh tumaas naman yung presyo ng bigas, eh di wala rin. Kung kaya nung produkto mo, nataasan yung presyo pa, bibilhin pa, tataasan mo. It will cause inflation. Uh, kung hindi kaya, eh, mag, mag, magbabawas ka ng tao.
Dagdag pa ng E C O P, sundin na lang muna kung anong sahod ang ipinag-utos ng Regional Wage Board.
Nandyan yung employers representative, nandyan yung workers representative, nandyan yung DOLE, NEDA, D T I, mga, mga ekonomista yan nila. Merong mga ekonomista lahat yan. At talagang naghi-hearing yan, pinatatawag lahat yung pupwedeng makatulong, mga resource people, uh, at matagal. Hindi
Pero para sa minimum wage earner, malaking tulong ang wage increase.
Kung matutuloy yung ano na yan, madadagdag yung sa minimum namin, malaking tulong yun, sir.
Ang sahod kasi niya ngayon na six hundred pesos ay hindi sapat. Napupunta raw lahat ang kita niya sa tatlong anak, kaya ang ibang gastusin gaya ng baon ay hindi natutustusan.
Number one pa, yung mga tubig-tubig natin yung, yung sa tag-init ngayon, yung mga ini- inumin namin. Tapos, pamasahe, yung panggas ng mga service namin, motor. Talagang kukulangin six hundred din.
Isa lang si Alexis sa ilang manggagawa na nag-aabang sa pagtaas ng sweldo. Umaasa sila maibsan na ang kapos nilang kita sa isang araw. Noel Talacay para sa Pambansang Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.